Ling, ano, nakaset up na?
Set up na.
Ha?
Smooth na smooth yun.
Uy, ikaw, nakaset up na?
Oo, nandun na kanina pa.
Sige, yan ang gusto ko. Samahan nyo kami.
Ba't tayo kakabahan dito?
Ha?
Ba't kakabahan dito?
Eh, nakakatakot nga eh.
Ayun, lalaki ng katawan niyo, mga matatakotin kayo.
Nakakatakot. Oo nga.
Yan yung nababalitaan dito nakaraan, lumilipad na bola. Yung ano,
Ha?
Uy, uy!
umaapoy.
Kuya, ano yun?
Ang sabi niyan, para daw makontra, sabihin mo daw yung mga nagawang kasalanan. Ano ba yung ginawa mo?
Uy!
Ling, ano, nakaset up na?
Set up na.
Ha?
Smooth na smooth yun.
Uy, ikaw, nakaset up na?
Oo, nandun na kanina pa.
Sige, yan ang gusto ko. Hoy! Hoy, Kurt!
Ano?
Asa probinsya na, nakapangyang stana ka pa.
O bakit? Bakit? Bakit?
Rudan!
Bakit? Bakit?
Halika rito!
Angas ko nga eh, oh.
Kasi alaga mong kabayo.
Oh, ayun oh.
Ay, hoy.
Andun kasi. Angas mo naman. Hindi ka makita.
Halika, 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 halika.
Anong hindi kita?
Inang ina to.
O, bakit?
Medyo ano kasi kami dito eh, kabado kami. Kayo, matatapang kayo eh.
Oh, kabado.
Samahan nyo kami.
Ba't tayo kakabahan dito?
Ha?
Ba't kakabahan dito?
Malamang
Eh, nakakatakot nga eh.
ayun, lalaki ng katawan niyo, mga matatakotin kayo.
Nakakatakot. Oo nga.
Kami isang grupo lang kami, pero tingnan mo naman tatikas na.
Matik yan!
O, ano.
Teka, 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 aray ko, aray ko, aray ko,
Ay, ay!
Uy.
aray, aray, aray ko, aray ko.
Medyo may team lang yan. O, medyo may team lang yan. Okay lang yan.
O, bakit?
Ba't ka ba na ano, may tinitignan lang naman.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Kaya nga. Ako, wag mo ko niloloko ah.
Kala ko kasi may dumaan. Taas mo nga.
Alin?
Oh, taas mo, taas mo na!
Taas mo. Oh.
Oh!
Ah, wala, wala.
Wala, wala.
Tara, samahan nyo kami, samahan nyo kami.
Kala ko tatawa ka eh.
Ano gagawin nyo?
Hindi kasi may usap-usapan dito pag mga gantong oras may nagpapakita raw. Pero hindi naman kami naniniwala. Tara.
Ano? Huwag mo sabihin na
Oo, hindi na.
Oo nga. Ay,
Hindi, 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 hindi.
kayo, ang lalaki ng lalo na to. Ang laki-laki ng katawan mo.
Hindi. Tara, tara, tara.
Lakas tama mo. Ano oras na ba? Oh.
Umaga pa.
Oh, sabi, oh,
Oo, maaga pa.
Umaga na. O di,
umaga na, oh.
Oh.
Umaga na, boy.
syempre, sikat na yung aga. Tapos,
Di ba gusto nyo mamasyal na ibang lugar?
Ang dilim naman yan.
oo.
Oh, eh dito mas maganda mamasyal dito sa amin,
Oh.
Huwag,
dito sa probinsya
Uy,
tingnan mo kuya, huwag
namin.
puro,
kumakapit oh.
Samahan mo kami.
uy, uy, kumakakapit ka,
Bakit?
Kinikilig oh.
ah.
Ikaw, dumidiskarte ka,
Kumakapit ka, ah.
Uy,
Inang to, ah.
palibasa, alam na ano ha.
wag ka nga nagsusuot ng ganyan. Yung kilikili mo.
Ay, ganun talaga siya eh.
Bakit?
Ano yan eh.
Ano pakialam mo? May problema ka?
Wala,
Pag,
Ikaw, tatawa ka, tatawa ka, tatawa ka?
wala, wala. Pasensya na, pasensya na, pasensya na.
pag naglakad yan, di kita yan.
Ikaw, Jericho, alam mo, may pang-allowance ka, kaya kapit ka ng kapit sa akin, ha?
Oh.
Palibasa na naman niya madami ako
Wow, ah.
Uy,
pera.
Gago.
Uy, gago.
Ba't sumisindi yan?
kuya, ano yun?
Uy.
Kala ko matapang kayo. Uy,
Ano yun?
Uy, uy, Jericho, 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 Jericho.
Ano yun? Ano yun? Hindi yun.
Ayun yata yun eh.
Uy, ano yun?
Gago. May mga kasabihan dito.
Eh, wow! Di namin alam to.
May mga kasabihan dito.
Yeah.
Halika kayo.
Ano yun?
Yan yung mga nababalitaan.
Hindi, sasabihin. Ba't ako mauna? Ikaw una.
Uy, makinig lang kayo, makinig kayo.
Mauna.
Yan yung nababalitaan dito nakaraan, lumilipad na bola. Yung ano,
Ha?
Uy, uy!
umaapoy.
Putang. Di, ang sabi niyan para daw makontra, sabihin mo daw yung mga nagawang kasalanan. Ano ba yung ginawa mo?
Uy! Ano ko sila?
Ba't ako?
Ano yung ginawa mo nakaraan?
Wala akong ginagawang kasalanan.
Halika lumapit.
Kailangan magdasal ng orasyon.
Lapit nyo, palapitin nyo, palapitin nyo, palapitin nyo,
Aminin mo.
Kailangan niyo magdasal.
palapitin nyo.
Kuya Uba! Ba't ako muna? Ikaw muna! Kuya Uba! Ano ba? Kuya Baki!
Sabi mo, ano ginawa mo?
Eh, nagano, nilaro ko yung brief ni Kurt.
Ano ginawa mo?
Uy, ano nilaro?
Tapos,
Aray ko, nilaglag.
Ano nilaro?
Ano ba?
yung
Ang inang ina mo?
Ano ba?
na-orange ako kagabi.
Uy, uy, uy,
Ano? Ah! Nasaktan ako! Bitawan niyo ako!
Ano ginawa nyo?
Wala, basta na-orange lang ako!
Kadiri ka, nandito sa ibang bahay na kayo, ginagawa nyo pa yun. Umuwi nga kayo. Umuwi kayo. Umuwi kayo.
uy! Andiyan na! Andiyan na! Putang ina, tumakbo!
Patayin nyo na yun, patayin nyo na yun. Patayin
Successful yan!
nyo na yun.